Diyan ka magwiwiwi lagi, bawal na sa tiles ha, stay. Nag-request tayo kay TikTok ng potty training pad. Kasi nga po sila po ay nagwiwiwi po sa mga floor, sa mga tiles. Lagi ako napapagod. So eto guys yung uh, pinaka front door natin sa kwarto. Ang kanilang pinaka spot. Okay, it's either dito or dito. So tinapatan ko dito siya. Lagay ko dito yung ating potty training pad para naman dito po sila magwiwiwi. Ngayon guys, tatawagin natin isa-isa kung sino po yung magwiwi at um, pagsasabihan natin sila na dito sila magwiwiwi sa potty training pad. Okay? Tawagin natin sila isa-isa. Si Lenny, asan si Lenny? Lenny, halika dito. Dito, dali. Dito si Lenny, okay? O, tingnan mo si Lenny. O, look at me, Lenny. Look at me. Look at me, Lenny. Wait lang. You sit down first. Sit down. Look at me. Sit down. Okay, sit down na. Ikaw. Ito si Lenny, oh. Oh. Lenny, stay, ha. Makinig kay Daddy. Stay. Huwag kang magwiwiwi sa floor, ha? Huwag magwiwiwi sa floor. Dapat ikaw ay... Shh, shh, stay. Magwiwiwi ka dapat sa potty training pad. Look at me. Shh. O, naiintindihan mo, ha? Sa potty training pad ka magwiwiwi, ha? Okay? O, dito ikaw. Dito, dito. Dito, dito, dito. Dito ikaw, dito. Yeah. Hindi pa sila kasi marunong dito sa potty training pad. Okay, yan. Yan. Ayan ha. Diyan ka magwiwiwi. Look at me. Lenny. Lenny. Look at me. Look at me. Look at me. Diyan ka magwiwiwi, ha? Okay ba yon? Diyan ka magwiwiwi. Patingin niya. Tingin niya kung diyan ka magwiwiwi. O, stay, ha? Yan. Okay. Stay lang dyan, ha? Stay. Diyan ka magwiwiwi lagi. Bawal na sa tiles, ha? Stay. Shh. Bawal na dito, ha? Okay ba yon? Look at me. Stay. Diyan ka magwiwiwi. Okay? Huwag ka na sa tiles magwiwiwi. Okay? Okay? Good.